Hi guys, ngayong araw nga ay araw ng Lunes. Red calendar pala ngayon kaya wala kaming pasok. Mga bandang alas onse na nga rin pala kami nagising, patanghali na rin. Gising na nga rin pala si Seichi habang si Ate Saori naman natutulog pa rin. Yun pa nga rin ulit yung suot nila Seichi kasi hindi na sila naligo kahapon. Hindi naman kasi kami umalis ng bahay kaya malinis pa rin sila. Maya-mayang konti nga pumunta na rin kami dito sa may sala para manood ng T V sila Mami Cherry. At habang nakaupo nga ako dito sa may lamesa, si Seichi naman lumabas. Nakasimangot, sabi niya meron daw siyang tae sa puwet. Tae, aro? Tae? Tae? Um, hugas na. Sa tomate na. Kaya naman ito, bago nga ako magkape, pinaliguan ko na muna si Seichi. Hindi na rin kasi namin pinaliguan kahapon dahil maghapon lang naman nasa bahay. At dahil tumae nga siya, diniretso ligo ko na para mapreskuhan din. Pagkatapos nga maligo ni Seichi, binihisan ko na tapos sinuklayan ko na rin yung buhok. Hindi ko na nga muna rin binlower kasi pag araw-araw baka masira yung buhok niya. Pagkatapos nga niya maligo, tingnan niyo naman yung ginawa, doon nahiga sa higaan ni Shinji. Sarap ng buhay, nag-iPad, kumakain, tapos nakahiga eh, no? Nakataas pa yung dalawang paa. Bale ito, pagkapaligo ko nga kay Seichi, nagtimpla na rin ako ng kape ko. Tinikman ko na nga rin pala yung cheesecake na dala ng mami ni Mami Cherry kahapon. Nagustuhan ko nga itong dala ng nanay ni Mami Cherry kahapon guys na cheesecake. Mahilig kasi ako sa cheese kaya tamang-tama talaga. At habang nanonood nga sila Mami Cherry ng T V dito, si Shinji naman nakatulog na rin. Kaya sabi ko kay Mami Cherry, kumain na kami ng kanin habang natutulog pa si Shinji. Ito nga pala ulit yung ulam namin, yung nilaga ko na buto-buto ng baboy kahapon. Masarap nga yung sabaw na ito guys, nagustuhan nga ni Mami Cherry, lalo-lalo na si Seichi. Si Seichi kasi guys medyo maselan yan sa ulam, pero pag nagustuhan niya yung ulam marami talaga siyang nakakain. Kung hahanapin niyo nga pala si Saori, natutulog pa rin kaya hindi namin kasabay kumain. Bali pagising na lang niya tsaka na lang namin papakainin. Mga bandang hapon nga naisipan ni Mama gumawa ng tokwat baboy. Siya na nga daw ang magluluto dahil mamaya pa naman yung pasok ng gabi. Habang nagluluto nga si Mama, kami naman nila Mami Cherry dito ay nagmimerienda na. May natira pa nga pala kaming cake dito nung nag-birthday si Saori. Ang laki nga kasi nung cake ni Saori kaya hanggang ngayon nasa rep pa din namin. Gising na nga rin pala si Saori guys, kumain na rin siya ng kanin. Kaya ayan, binabantayan na naman niya si Shinji habang nagmimerienda kami. Mga bandang four thirty nga ng hapon, lumabas muna ako saglit ng bahay. Naubos na kasi yung betchin namin sa bahay kaya bumili muna ako. Bibili nga rin pala ako ng tokwa para sa lulutuin ni Mama. Bale ito, pagpasok nga sa loob, dalawang pack ng tokwa na nga yung kinuha ko para marami na din. Tapos sinanap ko na rin yung betchin kapag ka kasi nagluluto si Mama, gusto niyang palagi merong betchin eh. Wala naman pinagkaiba yung betchin dito tsaka yung betchin sa atin sa Pilipinas, pareho lang din naman. Share ko na nga din pala sa inyo guys kung ano-ano ba yung mga alak-alak dito sa Japan. Nak ng teteng si Dexter Vlogs eh, no? Bibili lang ng betchin, nagpapakit pa eh. Bale, ito nga pala yung mga chuhay nila guys, no? Chuhay ang kung tawagin yung may mga flavor na prutas. Tapos yung iba naman dito, hindi ko na rin alam yung mga tawag. Dito naman guys, yung mga wine ng mga Japanese, no? Madalang naman kasi ako uminom ng wine guys, kaya wala akong alam sa mga ganyan. Tapos dito naman ata guys, yung mga hard na inumin nila. Wala kasi ako masyadong alam sa alak guys, kaya hindi ko masyadong mai-share sa inyo kung ano-ano ba yung alak na yan. Ang madalas ko lang kasing inumin sa Pinas nun, yung mga gin bilog lang eh.
Madalas kasi kami magtimpla dati nun yung shembot. Yung pag-ahaluin nyo yung gin bilog tapos tang pamelo. Tapos lalagyan nyo ng isang Kopiko. Yun lang yung alam ko guys eh, dito wala akong masyadong alam eh. Pag dito kasi sa Japan guys, ang mga naiinom ko lang yung mga chuhay-chuhay lang. Bumili na nga rin pala ako ng Doritos para meron kaming chichirya sa bahay. Tapos ito naman guys, yung para siyang Oishi sa atin, yung kulay pula na to. Nakikita nyo naman yung itsura, di ba, para siyang Oishi talaga sa atin sa Pilipinas. Binilan ko na nga rin pala ng candy si Saori tsaka si Seiichi. Pagkatapos ko nga bumili, lumabas na rin ako agad. Gagamitin rin kasi ni Mama yung betchin at tsaka yung tokwa sa niluluto niya. Pagdating ko nga sa bahay, si Mama nagprito muna daw siya ng manok. Medyo matagal din daw kasi lutuin yung tokwa at baboy kaya nagprito muna siya ng manok para makakain kami ni Mami Cherry. Pagkatapos nga namin magmerienda, ito kain na naman, pritong manok tapos kanin. Kapag ka kasi nasa bahay lang kami guys, puro kain talaga lang yung ginagawa namin. Nagluto nga rin pala si Mama ng parang pork steak. Pero ang ginamit ni Mama guys, atay, tapos nilagyan niya ng maraming sibuyas. Talaga naman puro kain talaga ang mangyayari kapag ka walang pasok. Habang iniintay nga ni Mama lumambot yung tenga, pinirito niya muna tong tokwa. Bale ito, nahiwa na nga pala ni Mama yung tokwa at saka yung tenga. Fast forward, habang iniintay ko nga si Mama matapos magluto, naligo na rin ako. Nag-blower na nga rin pala ako agad para mabilis matuyo yung buhok ko. Naluto na nga rin pala yung tokwa at baboy na niluto ni Mama. Ang sarap na ito guys, solid kasi maraming sili at saka sibuyas. Tara, tikman na natin to guys, baka maunahan pa tayo ng kapitbahay natin. Ang sarap nga guys, naghahalo yung sweet and spicy niya tapos yung asim kilig. Tsaka nyo sasabayan ng dalawang kanang beer to guys. Nako, sarap pulutan na ito, medyo maanghang pa. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!